Lalaking nakipista sa Wattah Wattah Festival nasabuyan ng asido. Suspek, kalaboso. Narito ang NEWSCOOP ni Daryl Justin.
Bagsak sa kulungan ang isang lalaki matapos umano nitong sabuyan ng muriatic acid ang isang residente sa San Juan na nagdiriwang ng Wattah Wattah Festival. Kinilala ng otoridad ang biktima na si Alexander Severo, trenta anyos, habang pinangalanan ang suspect na si Bonifacio Serrano Junior, trenta y tres anyos. Ayon sa pulisya, naganap ang insidente sa kanto ng Aurora Boulevard at S. Veloso Street sa Barangay Salapan. Si Serrano ang umano'y nagsaboy ng muriatic acid sa mga residente at tumama ang asido sa mga mata ng biktima. Mabilis namang hinuli si Serrano ng mga pulis na nagbibigay ng seguridad sa pagdiriwang at nahaharap sa reklamong physical injury. Ang Wattah Wattah Festival ay isang taunang kaganapan na nagpaparangal sa patron saint ng San Juan City na si Saint John the Baptist.